Ayan! Hello guys! Ayan. Nandito na tayo. Ayun. Itatanim na kasi natin ang ating um, gymnocactus. Kaya, ayun. Itong lupa na to is um, binilad ko na guys. Yun. Uh, meron, itong lupa na to is yung, kung napanood niyo guys, yung, yung, um, hinalo namin, dun, hinalo namin na, na, um, soil. Ito na guys. Tapos, ayun, meron, ka, meron kasi akong binili na, na, um, cacti soil kay Sir Hermes Sonajo. Ayun, ihahalo ko siya guys dito para, yun, mas maganda, uh, mas maganda siya. Yun, mas maganda siya. And may mga pumice kasi siya, kaya hahaluan ko. Well, may mga pumice din ito, pero kailangan pa rin nating haluan. Kaya, yan. Yun, ihalo natin guys. Ito, dito. Hmm. Ayan. Ayan. Ito na guys, oh. Yung galing kay Sir Hermes Sonajo. Yan, may mga pan siya. Um, ano pangalan nito? Um, uh, yung kwan na bunot ng bunot ng nyog. Yan. Kompleto na. Lagyan natin. Pumice. Ayan. Ang lalaki. <laughs> Ang lalaki ng kanyang pumice. And, hahaluan ko nitong eggshell. Ito guys, binilad ko na rin to, pero i, i uh, dudurugin natin para hindi siya buo-buong mailagay dun sa, dudurugin natin bago natin ilagay dito. Ah. Hmm. Nabilad na rin, ibilad na rin to guys. Kaya, yun. Hindi ako gumagamit ng blender. Ganito na lang siyang ginagawa ko. Madali lang din naman durugin. Kaya yun. Tapos, saka natin ihalo. Yun. Iniipon ko kasi yung mga pinag, pinagbalatan ng itlog. Ito. <laughs> Saka ko ibibilad. Saka ko ihahalo guys dun sa um, lupa natin na ginagamit natin um, lupa para sa ating tanim.
Ayan. Ano to guys, um, binilad ko na ng ilang araw. Kaya, yun. Madali na lang siyang durugin. Malutong na siya. <laughs> Yun. Kaya, yun. Saka natin ihahalo. Okay lang naman na hindi na i-blender. Ayos naman kasi lagi naman ganito ginagawa ko. Kaya, it's okay naman, hindi gaanong durog. <laughs> At least, ayun. Ang sabi nila, um, uh, ito daw ay nagpapatibay ng stem ng ating halaman. Yun. Kaya, yun. At saka, slow, per, slow fertilizer daw ito guys. Yun. Kaya, yun. O, diba? Yan, nadurog na guys. O, diba? Ganun lang naman kadali. Yan na guys, durog na siya. <laughs> Durog na, pwede na nating ihalo. Yan. Ah! Yun. Ayan, ihalo na natin guys. Kasi durog naman na. Okay na to. And ayan, hello mga ka-friendship. Ayun, andito na ako. Ayun, eh, gusto kong i-share din sa inyo guys ang aking pagtatanim ng aking mga, eto, mga candies, gymno, uh, gymno cactus. Ayun. And ayun, meron din akong, eto, yung mga pots na um, binigay ni Sis Car. Tataniman ko na guys. And ayun, kukuha ako dito. Dito, ayan, dito sa, yun, kasi may mga babies na sila. Yun, malalaki na yung mga babies nila, kaya kailangan ko na silang tanggalin. Yan, kailangan ko nang tanggalin and ilipat. And paghihiwalayin ko na sila guys, kasi nga, um, ano siya, uh, <laughs> um, parang masikip na sila, kaya kailangan na siguro nilang magkahiwalay. And ayan guys, samahan ninyo ako guys na magtanim sa aking mga uh, gymnocactus. And meron akong mga, uh, yun, eto, yun, trinopa ko sila guys, kaya yun, uh, ikinuhan ko sa tubig. And i-share ko din sa inyo guys kung paano ko ginawa ito.
Na nagkaroon ng roots. Yan guys, yan. Share ko uh, soon. Pero ngayon, hindi pa muna. Kaya ang pagtatanim muna ang aking i-share sa inyo guys. Ayun. Kaya guys, samahan ninyo ako. And bago ang lahat, ayun, kung bago pa po kayo sa aking YouTube channel, sa aking channel, please do subscribe, like, and share. Click na rin guys ang notification bell para ma-update kayo sa mga bago kong upload. And ayun, sa mga na nakasubscribe na, maraming maraming thank you sa pananatiling panunood sa aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless you all and thank you. Yan. Pero let's tanim na tayo. Yun, focus ko lang guys dito sa sa tinatanim ko para makita ninyo kung paano ko itanim. Yan.
Ayan. At ayan na guys, nayari ko na ang aking mga tinanim na gymnos. Ito na sila. Ayun. Ayan guys. Ayun. Di ba ang cute nila? And, ayun. Ang gandang tignan kapag pare-parehas din ang paso na pagtatamnan natin. Ayan. And, ayan na sila guys. Yun. Mm, yan. <laughs> And ayun. Ito, ito guys, dati kasi may dahon to. Ngayon pinaglaruan ng uh, muning si um, Candy. Kaya yun, nawala, naubos. And ayun na siya, yung iba. Yan. Yun. Kung nakikita ninyo guys, yan na yung mga pinagtanggal, tinanggal kong mga babies dun sa um, gymnos ko na tanim na yung malalaki. Yan.
Yan, ito, ang ganda. Hmm. Ah, ito rin, guys. Ito rin sila. Yun. Yan siya. Ito na yung, da, yung may babies. Yun, tinanggal ko na yung babies niya. And, ayun. Ito, pinalitan ko din. Yan. Yan, ito na. Yan, di ba? Ang gaganda. Ang cute ng mga cactus. Kaya mahal na mahal ko ang mga cactus eh. Yan. Yun. Kitang-kita na sila. Sana mabuhay lahat ng mga candies na to. Yung mga gymno cactus na candies kung tawagin. Kaya, <laughs> ayan. Ayan na sila. Ayan. Ito. Ayan. Ayan. Yun. <laughs> Ang cute. Ito na yung bigay ni Sis Core. Yan. Yun. Ito ang pinaka nagustuhan ko. Siyempre, itong si Kerubin. Yan. <laughs> Hi! O, diba? Ang cute. Hello! Sabi. <laughs> Sabi ni Sis Core, Christy Vlog. Yan. Yan, ayan na sila. Ayan. Ayan. Enjoy watching, guys! Ha, ka mga ka-friendship. And sana na-enjoy nyo ang panunod sa aking pagre-repot at pagtanim ng aking mga candies. And ayun, don't forget to like, share, and subscribe. Click na rin ang notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong upload, guys. Mga ka-friendship, maraming maraming salamat. Bye! God bless everyone!